40.
Yan, update tayo ngayon sa famous tinapa ng Rosario, Cavite.
Tumingin ka ng... Ano, ito, okay to?
Okay yan, ito. Yan, ito po yung mga pangnegosyo po natin tinapa.
Ano yung papalitan?
Yan, okay yan ah.
Ha?
Yan, dito po, pumipili po kami ng mga, ano po, ng mga, ito po, pagpupunta po tayo dito, naka-repacks, nakapax na po ito. Nakabalot na po ang mga tinapa. Famous tinapa ng Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite. Update po tayo ngayong araw na to. Yan, ang ganda ng quality ng tinapa dito. Bagong luto.
Naiyak ako, naiyak si Marisa. Si Marisa. Ano? Kawawa ko rin pala luha. Naiyak ako, naiyak.
40.
Buti dinala ko na, paalis na eh.
Ito naman ay daing na galunggong. Ito po yung mga 40 na peraso, 40 packs na tinapang galunggong. Update po tayo ngayong araw na to sa gawaan ng tinapa at daing dito sa Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite.
Hindi naman, Tarzan. Tarzan. Ano pang? Sabi lang wala pa.
Yan, ito po ang bagong lutong tinapa, oh. Ito ko yung galunggong, ano. Yan, oh, bagong luto. Sa gawaan ng tinapa dito, update tayo sa Rosario, Cavite. Bagong lutong tinapa, oh. Tinapang galunggong. Matagal lutuin yan.
Siguro mga ano lang, mga isang kalahating oras.
Isa't kalahating oras?
Hindi, kalahating oras lang saglit lang yun.
Ah, 30 minutes ang galunggong. Okay, yan po yung lulutuin na tinapa. Ito po, update tayo ngayon dito sa Rosario, Cavite, oh. Bagong lutong, ang mga tinapa dito, oh. Yan, thank you, kuya. Salamat.
Dalawa lang ang pagkakasarang babae at lalaki.
Yan, ito yung bagong lutong tinapa.
Alamin. Wait lang. Tawa na din ako kay Samsam eh. Sayad na yung pwede sa...
Ito yung 40 packs na galunggong. Update tayo ngayon sa Barangay Sapa 3, Rosario, Cavite.
Kasi Betay.
Tapos meron din tayong daing na galunggong.
Tinapa lang? Eh, ano mo sila sa daing mo? Pinamigay na rin yung kanila to, eh, dalawa. Sige, ano mo muna.
Lahat po ito ay 75 packs.
Ito ibibigay natin doon kay ano.
Ngayon dito sa famous na tinapa at saka daing.
Ano luto mo na ulam?
Bibili ko ako isang derby.